And hello ulit, welcome back to Teacher DexTV. So this time, dito naman tayo sa bago natin pinagkakaabalahan. Ayan, so tayo nawiwili naman, nabubuyo naman tayo sa paggawa ng portable DIY solar light. Ayan, and this time ito yung ginagawa natin eh. Portable solar generator. Ayan, so meron tayong solar charger controller, then meron tayo ng charge display. Ayan, meron tayong ayan, fan para hindi uminit ang loob. And then syempre sa loob niyan, sa labas yan yung ating mga saksakan ng mga 12 volts. So yung i-build up natin na i-build natin na portable generator ay 12 volts. So yan yung apat na saksakan, and then switch. May voltage indicator na rin tayo. Although doon sa solar charger controller meron na tayong indicator, and then dito para sa USB port naman ito. So kung walang kuryente, makakapag-charge pa rin tayo. And so meron tayong dalawang port dyan. Ayan. And then tingnan naman natin yung loob niya. Ayan. So hinahanda lang natin. Medyo na isa-isa ko na yan eh, kahit papaano. Ayan. So meron na tayo dyang nalagyan na natin ng wiring. Ayan yung wiring natin. Simple lang. So meron din tayo para sa switch nung fan. Kaya lang 9 volts lang yan. So kukuha pa tayo nung module para dyan. Kasi 12 volts yung ating ginagawa. Hindi niyan kakayanin. Masyadong malakas yung volts. Kaya babababain natin gamit yung reducer and then enhancer. Enhancer, reducer, pareho lang naman yun. Then ito yung ating battery, solar rechargeable solar battery. Ayan, 32,700. Tinatap balance lang muna natin. And then ito na yun. Ginawa ko na kanina. So ayan, 13.2 volts. So almost full charge ang ating battery. And then load on, ibig sabihin pag na-switch natin yung on-off switch, mabubuhay siya. Since load on yan, so ang voltage natin ay 13.1. So sa solar charger controller natin, 13.2. And then tingnan natin yung charge indicator, nakalagay 99%. Sabi sabihin marami pang charge ang ating battery. Ayan. So i-try natin dito sa cellphone. Ayan.
So cellphone natin, charge muna natin para malaman natin kung gumagana yung charger natin. So yung main nating aim para meron tayong saksakan ng cellphone, ayan, charging station natin pagka yung walang kuryente. Dito kasi sa isla eh, minsan pagka yung umulan ng alanganin, wala kagad na kuryente. So ayan, tingnan natin kung nagcha-charge. Ayan, lapitan natin. Yun. So 36% ang ating battery yan. So tinanggal natin, i-off muna natin and then i-on natin. Yun. So gumagana. Check ang ating unang aim. Ayun nga lamang, tingnan ninyo, bumabagsak from 99 naging 81 na lamang. Ibig sabihin gumagana yan. So pag tinanggal naman natin yan, pag na-off natin yan, pabalik yan sa dati. Yan. So walang, ayan, sa solar charger, walang naka-indicate na solar eh. Ayan, tingnan natin. Ayun. Makikita ninyo may solar, may, ayan. May araw, tas may solar panel. Ibig sabihin nagcha-charge ang ating solar panel. Ayan, nagcha-charge ang ating portable solar generator. Kaya ibig sabihin, pangalawang ano natin, approve. Ayan. So yan yung wiring natin sa loob. Ayan. So nandyan yung battery. Hindi pa natin na ipifix kasi sigurado meron pa tayo. Ano pa lang naman yan, test run pa lang yan. Hindi na tayo naglagay nung ano eh. Hindi ko muna nilagyan ng balancer at saka ng battery management system. So ito yung main positive natin, red wire. And then yung isa naman, ayan. And then yung isa naman, naka ano din, na-connect din diyan. Meron tayong main negative. Ayan, so nakalagay lang yan dyan. Ayan, meron tayong pasingawan dyan, may fan tayo dyan. And then switch sa likod. Ayan. So, natsatsagaan natin, konti na lamang, konti na lang ilalagay nating mga safety measures para maging maayos. Next time, lalagyan natin ng balancer at saka ng BMS para fully equipped na ang ating portable solar generator. Yan. So, dyan natin isasaksak yung ating portable electric fan. 12 volts lamang. Hindi dyan pwedeng ginagamit natin sa bahay na electric fan. Ayan. So again, indicated na gumagana yung ating solar. Nakalagay dyan. Ayun, no, may araw. Ayan. Very good.
Ay, buti na lang gumagana pa yung ating solar charger controller. Tagal na niyan, since 20, ano pa yan, 2020 pa yan, panahon pa ng pandemic tayo nag-attempt na gumawa niyan, pero ngayon lang natuloy. And so hanggang dito na lang muna, and don't forget to like and subscribe para updated kayo palagi. Ayan oh, naka-off. Ayan, may load off kasi natin. So pinindot natin yung load off. Kaya ayan, wala. Iyon natin. Yan. So makikita natin dyan. So yun lang mga kaguro. Don't forget to like and subscribe. Till next time, paalam muna sa inyo.